Hindi biro ang magpaaral bukod sa gastos sa tuition, kailangan din ng pambili ng mga gamit sa eskwela at iba pang miscellaneous fees. Ang Pag-IBIG Fund, hindi lamang limitado ang mga alok na pautang sa mga may kaugnayan sa pabahay, kundi meron din silang para dito sa edukasyon. Pag-usapan natin yan kasama si Pag-IBIG Fund Deputy C E O for Member Services, Alexander Hilario Aguilar. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan. I-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon, Alex.
Magandang hapon, Ruth. Magandang hapon sa lahat ng nanonood.
Mm, una natin pag-usapan itong inyong educational loan. Uh, ano ba ito? Bahagi ito ng multipurpose loan? Paki-explain na lang.
Po, meron po tayong tinatawag na multipurpose loan na ating po mga miyembro pwede po mag-avail nito at pwede po nat- nilang gamitin sa anumang uh, gastusin. Ano. Uh, alam natin, ang Pag-IBIG, alam, alam na ang uh, education ay isang napakahalagang bagay para sa ating mga pamilya. Kaya ino-offer po natin itong uh, multipurpose loan natin para sa mga parents na nangangailangan ng uh, dagliang assistant, assistance na pinansyal.
Mm-hmm. So, ayan, pinapak...
Uh, halimbawa,
Okay, go ahead.
okay, uh, lahat po ng miyembro na merong uh, di bababa sa twenty-four monthly contributions ay entitled po dito. Ang average loan amount uh, po natin, depende po sa tagal mong miyembro, ay around twenty-two thousand. Pero nasa miyembro rin, rin po natin kung gusto nilang mas mababa yung tinatawag na desired loan. Pwede pong five thousand, ten thousand, or twenty thousand. Basta i-indicate po nila doon sa application loan nila. Um, kaya po nating i-process to ng uh, two to three days. Pag kumpleto po ang mga dokumento, we can uh, process it in uh, as fast as one to one and a half day.
Mm-hmm.
Uh, ito po ay magiging, uh, ang pagbabayad po dito ay uh, pwedeng two years o three years. Halimbawa, uh, kasamang Ruth, kung ikaw ay pumili ng five thousand pesos ang pinili mong amount dahil ayaw mong malaki masyado yung babayaran mo, if you pay it in two years, uh, mga two hundred fifty-six pesos lang yan a month.
Mm-hmm.
Um, uh, sa ten thousand naman, around five hundred ten, and so forth and so on.
Mm-mm.
Ano. Kung three years, mas mababa. Yung three years na five thousand loan, mga one hundred eighty-five pesos lang yan per month. So, pinadali po ni Pag-IBIG itong kwan.
Mm-mm.
Uh, pina, hindi lang pinadali yung proseso, kundi pinababa pa po yung amortization para hindi mabigat sa bulsa ng ating mga kababayan.
Alex, nakita ko kasi yung uh, itong inyong multipurpose loan, pwedeng iba-ibang purposes, no? Yung pinakita natin kanina. So, uh, in particular, why are we saying that this is being offered as an educational loan? Kasi timing lang din ito sa pasukan, ganun ba? Or may certain requirements uh, to prove na gagamitin mo ito as an education loan?
Wala pong ibang requirements.
Mm-mm.
Tama po kayo, uh, dahil tinataon naman po natin uh, na pasukan, alam natin uh, na ang mga parents tuwing uh, ganitong panahon na mayroong problema, saan pambili ng uniform, pang tuition, sapatos, yung bag.
Mm-hmm.
So pinapaalala lang po natin sa ating mga parents, baka nakakalimutan nila, ang Pag-IBIG po ay handang umalalay sa inyo. Dahil kayo ay miyembro, meron po kayong matatakbuhan na mababang pautang.
Mm-hmm. Ano ang requirements para di, binanggit mo na kanina, uh, two years yung minimum contribution. Ano pa bang iba or may baka may certain documents pa para ipakita itong uh, kukunin as an educational loan?
Napakadali, Ruth. Uh, you just need to download yung application form, uh, isang uh, government uh, valid I D, at uh, you can submit this. Um, at syempre, kung ikaw ay meron ng loyalty card o kaya cash card, doon na po namin kasi gustong idaan para hindi na bumalik sa branch. I-indicate mo lang kung ano yung loyalty card number mo o kaya Land Bank cash card para hindi ka na pupunta sa branch.
Mm-hmm.
So yun lang po yung tatlong basic na pangangailangan. Pwede po nilang i-file uh, via the virtual Pag-IBIG app. I-upload po yung application form kasama yung scanned copy ng I D at nang uh, i-indicate nila yung loyalty card number uh, and uh, i-process na po namin yon.
Mm-hmm.
Meron din po, uh, pangatlong paraan ay yung pag-file uh, via the employers nila na merong virtual app uh, arrangement with the Pag-IBIG Fund na kung saan ganun din po ang pag-file uh, online. Uh, at uh, mas mabilis po ang proseso doon. Ganun din po yung mga requirements na pangangailangan. One valid I D, yung loyalty card, at saka yung, yung electronic application form.
Mm. Alex, paano kung meron silang existing loan?
Okay, kung meron po silang, pwede pong sabayan, ano, kung meron silang multipurpose loan dati at uh, o kaya calamity loan na, na dati na, na na-file nila in the previous uh, months, as long as uh, hindi po sila in default, ibig sabihin nakakabayad po sila uh, buwan-buwan, uh, walang kulang o walang, uh, walang uh, hindi naihulog within three months, ay pwede po silang uh, mag-renew uh, ng loan, ika nga, at um, ibabawas na lang po yung existing utang, uh, existing M P L or calamity loan.
Mm-hmm. Mm, okay. Sige, ipagpatuloy.
In short, pwede po siyang sabay.
Mm. Okay, pagpatuloy natin ang ating usapan, kasama pa rin si Pag-IBIG Deputy C E O for Member Services Alex Aguilar sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon, dito lang sa C N N Philippines. At balikan natin ang ating serbisyo ngayon. Kasama pa rin natin si Pag-IBIG Fund Deputy C E O for Member Services Alex Aguilar. Pinag-uusapan natin itong pag-avail ng kanilang multipurpose loan. Alex, may question dito sa ating Facebook Live si R S B Z. Sabi niya, nag-file daw siya ng uh, M P L one week na. Wala pa din daw result. Online siya nag-file. Kasi kanina binanggit mo, two to three days yung processing. Ano kayang uh, posibleng naging problema dito at paano siya magfa-follow up?
Okay, um, siguro mamaya pwedeng i-text sa akin yung pangalan, ano? Uh, but usually yan, kung umaabot ng one week, may problema.
Mm.
Kung na-file online yan, baka merong nagka-issue dun sa scanned copy ng kanyang in-upload na, na I D or yung, yung kanyang application form.
Mm-hmm.
But uh, we will go on. Usually, two to three days tapos yan.
Mm, okay. Yung isa pa, I don't know if kaya mo rin itong sagutin, si Rene Destajo. Ang tinatanong naman niya, paano mag-apply ng yo- loyalty card? Kasi wala pa daw siyang I D, primary I D?
Ah, okay. Um, kailangan niya pong magpunta sa branch uh, at uh, magpakita ng isang government valid I D kasi requirement talaga yon.
Mm-hmm.
Uh, driver's license o kaya uh, any government, uh, PhilHealth, S S S, any government uh, issued I D kasi kailangan po yun for uh, identity verification.
Mm-hmm.
Pati yung P S A na ini-issue na I D.
Mm, okay. Oo. Kasi sabi niya meron lang siya PhilHealth tsaka T I N. Yung B I R ba pwede yon? Oo.
Pwede po yung T I N, but uh, kailangan po may, may merong ibang kwan, may ibang uh, dokumento siyang ipakita for verification.
Mm.
Kasi yung ibang uh, B I R, B I R I D po noon, yung wala, wala pong kwan siya, wala siyang picture or wala siyang uh, signature.
Walang picture. Oo. Mm-mm. Okay. Uh, since kasama ka na rin namin, uh, pag-usapan na rin natin sandali itong calamity loan kasi recently, di ba, nagkaroon ng mga bagyo at uh, may mga lugar na sinailalim sa calamity loan at meron din ganyang offer ang Pag-IBIG uh, Fund.
Opo. Uh, lahat po ng mga manggagawa na nakatira doon sa mga sinalanta ng calamity, ano, lalo na yung mga nasa Pampanga, Bulacan, Bataan, uh, some parts of La Union, Cagayan Valley, Uh, pwede pong, meron po silang ninety days upon declaration ng uh, calamity para makapag-file nung tinatawag nating calamity loan. Ganun din po, eighty percent ng total mo na savings o total na ipon sa Pag-IBIG, uh, o two to three days processing, basta po kumpleto ang dokumento. Uh, ganun din po, babayaran two to three uh, years, depende po sa kagustuhan ni miyembro.
Mm-hmm.
Yan po yung pinakamababang inter- interest na pautang at five point nine five percent. So, pati po yung kana, pati po yung mga manggagawa, halimbawa na nagtatrabaho sa Maynila, pero ang kanilang permanent residence ay dun sa mga nabanggit na lugar, uh, ay pwede rin po sila mag-file ng calamity loan.
Mm-mm. Ah, yes. Oo. Mm, nakita ko lang kasi may mga nakalagay doon halimbawa na certain requirements, uh, proof of income, mga ganyan. Paano nga kung nawala yung record mo or nabaha ka, anong pwede nilang gawin? Kunwari, nabasa yung uh, I D or may database naman kayo, ano?
Pero naman po, uh, kung sakali po, uh, worst circumstance na naubos yung kanyang dokumento, eh maaari po siyang magpa-issue ng certification sa munisipyo o kaya sa kanyang barangay na siya ay residente po ng area na yon at uh, pinatotohanan yung kanyang identity.
Mm-mm. Mm-mm.
Kailangan yung name, yung address, uh, at mga iba pang mga basic details, contact details. At uh, kasama naman po kasi na magpa-file siya ng application, kasama po sa application, ay yung pagpirma dun sa uh, kumbaga tinatawag namin promissory note ng employer. Kaya mabe-verify din po yun.
Mm-hmm. Tapos uh, ulit, kasi kanina binanggit mo may yung halimbawa yung M P L nyo is maximum of uh, or average of twenty-two thousand pesos. Dito magkano ang pwedeng mahiram?
Ganun din po, uh, average of twenty-two thousand, but depende kung gaano kakatagal na naghuhulog na sa Pag-IBIG. Yung mga ten years, twenty years na po sa Pag-IBIG na miyembro, as much as fifty to sixty thousand po yung eighty percent, uh, na maaari nila.
Mm-hmm. Oh, okay. Meron ba kayong, uh, alam ko kasi yung ibang agencies nag-o-offer sila ng parang for house repairs. Uh, may mga ganyan ba halimbawa na damage yung bahay mo? Pwede rin ba kayong uh, mag-offer ng ganyang klase ng loan?
Yung multipurpose loan po, uh, partly ay kasagutan po yan dun sa mga minor, uh, home damages. Ano? Pero kung malakihan na po, pwede na po silang mag-additional housing loan kung meron silang existing, um, uh, housing loan. At isa pa, uh, ang Pag-IBIG po, lalo na dun sa mga housing loan borrowers namin, kung nasira po ng bagyo, pwede po kayo magpunta sa branch, uh, alin man sa aming branch, at tutulungan po namin sila na mag-file ng insurance claims para mapa-repair po yung kanilang mga bahay. Kasi lahat po ng, ng, ah, housing loan sa Pag-IBIG, basta active po, ah, ibig sabihin current po na nababayaran yung, yung, ah, kanilang amortization, meron pong kasama yan na insurance.
Mm, okay.
Tutulungan po namin sila sa pag-file.
Mm-hmm, mm-hmm. Alex, etong sa Facebook Live si Ronnie Tobias, ang tanong niya kasi five months pwede pa bang mag-apply ng calamity loan? Binanggit mo kanina up to three months lang, ano? Ano kayang pwedeng remedy?
To ninety days.
Oo.
Ah, kung hindi na po siya makafile, hindi, kung hindi na, lumagpas na po siya doon sa ninety days, eh mag-multipurpose loan na po siya.
Ah, pwede siya mag-multipurpose loan. Okay, yung iba na lang contact numbers ng Pag-IBIG for more uh, questions. Saan sila pwede tumawag?
Ah, meron po tayong, um, ah, call center. Ah, i-dial lang po yung Pag-IBIG Fund, ah, yung, yung number na, na katumbas ng Pag-IBIG Fund. Um, it's, uh, eight seven two, four four two four four.
Okay.
Ulitin ko po, eight seven two, four four two four four.
Okay, mar- maraming pong salamat kay Pag-IBIG Fund Deputy C E O for Member Services, Alex Aguilar.